Yan, yan, yan.
Ang lambing talaga ni Pepsi, oh.
Kopi. O, yan, yan, Kopi. O, yan na si Kopi, Kopi. O, yan, yan, si Kopi. Picture na. Uli.
Alam niyo ba mga <laughs> ka-Onyx na itong si Coffee ay buntis na?
Kopi.
Kita niyo ba yung pagmumukha ko mga ka-Onyx, no? Ayan, no? Kita niyo ba? Yan, grabe, ano? Pati ito oh, sa aking braso, grabe. Wow, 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 wow. Ayan mga ka-Onyx, no? Pinagtatawanan tayo ng mahal na reyna sa itsura natin. <laughs> Kasi parang nga naman tayong binugbog ni Manny Pacquiao, no? Tignan yung mukha natin. Kasi basag-basag yung mukha talaga natin. Ito, tignan nyo.
Ay,
Ayan po, si Sir Danny Hiso. <laughs> Ano yan? <laughs> So,
pinasakay ko na yung saging.
okay.
May sinama akong, may pitas akong makapuno tatlo.
Oh?
Kakayurin lang naman yun.
Tapos?
Yung prepare ng syrup.
Oo.
Tapos yung kinayod na makapuno.
Ilalagay lang sa syrup. Pwede na yun.
Mga 15 minutes.
Mas maganda kung may gata. Ah, hindi.
Hindi ginagataan yun.
Syrup lang. Para hindi masira.
Syrup lang.
Ah, okay. So, yan po yung mga product ni Sir Danny, ano, mga wine niya. Ano bang wine yan, Sir Danny? Pakita natin sa mga cacao wine.
Saan?
Yan, kita niyo yan mga ka-Onyx, no?
Cacao.
Cacao wine. Cacao wine, tsaka ito yung isa sa specialty niya, yung Big Night Wine.
Ito ay bignay.
Yan, the best yan, mga ka-Onyx. Then,
Tapos, bigyan kitang pasawsawan.
so banana vinegar, oh. Kita niyo yan.
Banana vinegar.
Banana vinegar. So, spicy pa.
Spicy.
Ang dami niya talagang mga process na nagagawa, iba-ibang klase mula sa mga prutas na nakukuha dito sa paikot ng kanyang farm. Baka gusto niyo mag-plug, Sir Danny.
Hindi na.
Mag-promote.
Iya ako. <laughs>
Ayan. Hanapin niyo lang po Danizon Farm. Marami pong naghahanap ng mga consumers sa kanyang mga produkto, no, sa iba't ibang trade center dito sa Occidental Mindoro at even sa ibang sa Metro Manila. So nagdadala rin siya ng mga products siyang ini-invite para sa mga World Trade products exhibit ng mga organic at sa mga process na ginagawa niya. So yan po yung kanyang expertise at talent niya, no, si Sir Danny Hison. Okay. Madami lang mga natuyot at namatay dahil ng mga crops dahil sa El Nino dito, ano. Pero pag tag-ulan,
Pero pag nagkatubig palagay ko, uusbong uli yan ay.
pag umulan, so tutubo ulit yung mga tanim dito ni Sir Danny.
Oo. Oo.
So, 5:35 PM na. Tayo ay pauwi ng San Jose, Occidental Mindoro. Then bukas, Magsaysay naman tayo. Then diretso ng Calapan, Oriental Mindoro. Maraming salamat, Sir Dan.
Lumaki ang service mo.
Ito po yung farm ni Sir Danny Hizon, ano, Danizon Farm. So pwede kayong bumisita rito, no, lalo na pagka meron ng mga ulan, kung may tubig na ulit, marami na ulit sa mga tanim dito na maaari kayong bumili ng kanyang mga produkto rito. Yung mga processed product, wines, and other processed products, at saka mga organic certified produce ni Sir Danny Hizon. Okay mga ka-Onyx, tayo ngayon bumabiyahe papunta na ng San Jose, Occidental Mindoro. Alam naman ng ating mahal na ina na tayo ay doon mag-overnight ngayong gabi. Kaya makikita na ulit natin siya. And of course, si Pepsi at si Coffee, no, yung aso na alaga ni Kainags dito sa San Jose, Occidental Mindoro. Makikita natin ulit kumusta na kaya sila, no? Ngayon natin malalaman mga ka-Onyx kung talaga bang pinakawala na sila, no? At nakawala na sila, hindi na nakatali. So surprise din naman ito sa kanila. Though alam naman ng aking ina na ako ay doon matutulog ngayon. Actually, pinapili ko nga siya eh. Sabi ko, doon na lang ako matutulog na no, sa Magsaysay Hotel. Tapos sabi niya sa akin, ba't doon ka pa matutulog? Pwede ka naman matulog dito sa bahay natin para may kasama ako. So kaya yun, doon na lang tayo matulog sa bahay natin sa San Jose para may kasama yung ating mahal na ina. Siyempre, nagkakaedad na. Kaya dapat kahit paano, minsan lang magkita, samantalahin ko na. Doon na tayo matulog sa bahay natin sa San Jose, Occidental Mindoro. Pero meron tayong activity sa Magsaysay, Occidental Mindoro, kaya pwede rin tayo matulog doon mga ka-Onyx. Okay, mamaya makikita na natin ulit si Pepsi at si Coffee at ang ating mahal na ina, of course. Hello, Pepsi. Ikaw rito, asan na si Coffee? Ayan mga ka-Onyx, ano. So, wala nang tali si Pepsi. Ayan, oh.
Tuloy na po ako, sir.
Sige, ingat.
Anong oras po bukas?
Mga 8 din siguro. Text na lang ako.
Umaga po.
Oh. Hello, Pepsi. Yes, tuwan-tuwa si Pepsi. Ay, ay. Shh, no. Hey, Pepsi. Tuwan-tuwa si Pepsi sa atin, ano.
Buntis na yan.
Ah, buntis.
Ayaw gusto kasi magpayag si Sunny Boy na ikapunin.
Nung ano, nung
Buntis o nakabuntis? Ano, Pepsi?
April 29.
Nakabuntis ka? Ha? Ayan o, si Pepsi.
April 29.
Ang lambing talaga ni Pepsi, ano?
Kofi! Leka! Kofi!
Si Coffee, ayun, takot na takot.
Yan.
Ayan si nanay, oh. Bless ako, nay.
Kofi! Oh, bless.
Ayan.
Kofi!
Okay, si Coffee.
Siya ang nagbuntis.
Sino ba ang babae rito?
Bastid dun, oh. Si Kofi. Halika, Kofi! Kofi, come here! Hindi siya malapit sa iyo, oh.
Basta.
Takot.
<laughs> Ayan, si Pepsi. Si Coffee, yun, takot. Punta natin si Coffee.
Iyak ng iyak. Akala ko kung anong iyak kung palagi ng asawa niya.
Asawa nino.
29.
Hello.
Ay, magandang gabi.
Asan na yung aso? Hello, Coffee. Yan, takot si Coffee, ano?
Sana ayaw ni Kofi.
Takot si Coffee, eh.
Kofi!
Ito lang si Pepsi lang, oh. Amo ni Pepsi, eh, no?
Kofi. Ba't ayaw ta ni Kofi?
Si Coffee, medyo nahihiya, no? Kaya hayaan na muna na. Ito si Pepsi, oh. Ang amo, eh, no?
Pag-uwi yung kasama ko dito eh.
Ay.
Uy, Kofi!
Ano ulam natin?
Ay, nagluto ko ng gulay eh, para sa iyo.
Yan. Hello! Si Coffee.
Sana ayaw ni Kofi.
Ang ilap ni Coffee, ano?
Anong pilat?
So, pahinga muna tayo mga ka-Onyx.
Yung natin sa iyo?
Pahinga muna tayo at kain muna tayo ng dinner. Good morning mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa San Jose Occidental Mindoro at papunta tayo ng Calapan Oriental Mindoro. Kahapon ay sobrang yung trangkaso na dinanas natin, ano? Talagang hindi tayo halos makabangon. At sobrang sakit ng ulo natin, grabe. Kaya halos hindi tayo nakapasok. At nagpahilo tayo kagabi para mawala yung ating sakit na katawan. Tsaka syempre, yung mga maga-maga ng ating ugat mawala. So far naman, gumaling tayo ngayong umaga. Pero ang problema natin, maraming mga butol-butol na tumubo sa katawan natin. So yung mga butol-butol sa katawan natin, yun yung bulutong tubig daw to, sabi. <laughs> So hindi tayo dapat uuwi ng tawag dito ng Calapan City dahil baka mahawa ang mahal na reyna. Pero
Dali, dali.
Pero marami tayong pipirmahan sa Calapan City kaya kailangan nating umuwi pa rin.
Neng! Pepsi! Oh, ito si Kopi.
So ito na yung mga aso ni Kainags dito, no? Pakita ko lang sa inyo.
Neng?
Hello, Pepsi. Bye-bye, Pepsi.
Kopi? Neng?
Bye-bye, Pepsi. Ayan si nanay.
Neng? Neng?
Pepsi.
Oh, yan. Yan, Kopi! Halika, halika. Yan, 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 yan.
Ang lambing talaga ni Pepsi, no?
Kopi! Oh, yan, yan, Kopi. Oh, yan na si Kopi, Kopi. Oh, yan, yan, si Kopi. Picture na.
<laughs>
Dali.
Alam niyo ba
Kopi.
mga ka-Onyx na itong si Coffee ay buntis na? Buntis na ba, Nay?
Baka buntis na yan, di pa rin sigurado.
Baka daw buntis na, no?
April 29 pa lang yan eh.
So April 29, kinastahan pala nitong si Pepsi. Itong si Pepsi, kinastahan niya pala si Coffee, no? Ba't mo kinastahan ng kapatid mo? Kapatid mo. <laughs>
Di man niya alam yan. Iyak nga ng iyak si
Iyak nang iyak si Pepsi, si Coffee.
Kopi eh.
Aray ko.
Isang araw, tatlo, nang pang-apat na, ayaw niya, ginaaway na niya.
Isang araw, tatlong beses.
Oo.
Tatlong beses na kinastahan.
Ay, hindi makakain pala ito pag ano, kainhit.
Grabe. Ba't mo kinastahan si Coffee, ha, Pepsi? Hmm? Kinastahan mo?
1 year na yan dito sa July 15 sila.
Oh? Kinastahan mo?
Oo, bait oh.
So, may anak na kayo? Ha? Ayun mga ka-Onyx, no? Actually, magkapatid itong dalawang to.
Di pa nga nakaligo, liliguan pa yan.
Kaya lang, dapat gusto ni nanay na pakapon itong si Pepsi para hindi sana mabuntis si Coffee.
Halika dito, paliguan pa ni Melinda.
Eh, mukhang ayaw naman yata ng mga kapatid ko na ipakapon.
Pakapon ko sana yan. Ayaw ni
Kaya nangyari, nakastahan niya si Coffee.
Sunny Boy pakapon.
Ang problema, ayaw. Ang problema ngayon, baka nabuo.
Gusto ko sana para hindi magdami. Ay sabi niya, magandang
Baka nabuo. Ay, coffee, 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 ay, coffee, ay.
paliguan pa ni Nining yan ngayon eh. Labas ka nga dyan, ito nakapaligo. <laughs>
Sino ngayon nagpapaligo kay ano?
Halika.
Yan.
Yan, si Melinda ang nakapaligo niyan, yan.
Yan, si Ate Melinda raw nagpapaligo ngayon kay Pepsi at kay Coffee.
Linggo-linggo yan. Irish Spring pa.
Bah, Irish Spring pa.
Naubos na ang pangsabon ng ano eh.
Okay, kami po ay palakad na papuntang Calapan. So sana hindi mahawa yung mga kasama ko, no? Sa bulutong tubig natin. Mag-open air lang kami para <laughs> hindi sila mahawa. Ayan, oh, ang dami sa ulo ko, kita nyo.
Yan, naglapit na sa iyo. Pero dati yan, ayaw.
Ito pa, oh.
Huwag mo lang kamutin kay.
Ayan, oh. Sa katawan ko, madami din yan. Ito, oh.
Kala ko yan, normal lang yan kagabi, may butlig-butlig na siya sa likod.
Kita mo na.
Oo.
Ang dami niya. So, let's go na muna. Pahinga lang tayo sa ano, sa Calapan. Hi mga ka-Onyx! <laughs> Narito na tayo ngayon sa Calapan City, Oriental Mindoro. Kaninang umaga, nanggaling tayo sa San Jose Occidental Mindoro. Kung maalala nyo, di ba? Nandun tayo sa bahay ng aking mahal na ina. At ngayon, papunta tayo ng, narito na tayo ng Calapan City. Pero mga ka-Onyx, hindi ako nakauwi sa bahay sa ating kaharian. Yan mga ka-Onyx, payagan nyo na akong sabihin na kaharian yung ating bahay. Hindi naman ibig sabihin pag sinabi kong kaharian ay nagyayabang tayo o nagmamalaki tayo, kundi ang pinaka-meaning niya lang ay ang ating bahay. Kaya payagan nyo na ako sa bagay na yan mga ka-Onyx, no? Pag sinabi natin ang kaharian, ibig sabihin ang bahay, no? Hindi na ako nakauwi. Tuloy tayo mga ka-Onyx, ha? Hindi na tayo nakauwi sa ating kaharian, kaya hindi natin nakapiling ang ating mahal na reyna. Bakit mga ka-Onyx? Nakita nyo ba ang aking pagmumukha? Ayan. Nakikita nyo ba yan? <laughs> Ayan. Sana nakikita nyo, no? Ang ilaw natin eh. Kita nyo ba yung pagmumukha ko mga ka-Onyx, no? Ayan, no? Kita nyo ba? Yan. Grabe, ano? Pati ito sa aking braso. Grabe. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Sobra, no? Grabe ang nangyari sa atin. Ito pa. Ayan, kikita nyo ba yan? Sobra. So, kanina umaga, hindi pa ganun kalala ang ating chicken pox. Kaya pala tayo tinatrangkaso kahapon, tsaka nung isang gabi ay kasunod nun yung ating chicken pox. So, lumabas lang talaga siya. Kagabi may napapansin na akong bukol-bukol talaga eh. Pero hindi pa masyado. Pero nung nagigising ako tuwing madaling araw, kasi sobrang init, so pinupunasan ko ng tuwalya yung aking katawan. May nakikita akong parang mga butlig-butlig. Kaya mga ka-Onyx.
May nakakita akong mga butlig-butlig. Sabi ko, ano kaya ito? Actually, tumawag, nag-chat agad ako sa mahal na Reyna. Sabi ko, ano ba ang sintomas ng dengue? Kasi ang alam ko pag nilalagnat ka, tapos may mga rashes, ay isang sintomas yung dengue. Ano? Kaya inisip ko, dengue. Nag-chat ako agad ako sa kanya. So, sabi niya sa akin, sinabi niya sa akin yung mga sintomas, and sabi niya nga sa akin, eh, pumunta na daw agad ako ng hospital, magpa-check up na. This oras ng gabi, no? 11:30, mag-alas 12. Pero sabi ko, pagpaumagahin ko na lang para hindi naman masyadong jahe, tsaka medyo hirap din naman ako, ano, na ganong oras, tsaka medyo masakit din ang pakiramdam ko kasi may trangkaso pa rin tayo kagabi. So pagkagising ko ng umaga, nagpatingin ako doon sa, nagtanong ako ng mga ospital na pupuntahan. Then nakita ni Melinda, yung kasama namin sa bahay, ang sabi niya nga ay bulutong tubig. Pero hindi pa siya ganun kadami, ano. Kaya lang nakita niya kasi dito, yung may tubig siya na malaki, yung dito sa may braso ko, may tubig na malaki. Ayan, oh. Yan. Tsaka yung isa dito sa aking ano, yung tubig na malaki. Actually, pumutok na nga yung iba. Ayan, oh. Pumutok na yung iba, no. Yan. Sabi niya ay bulutong tubig nga. Then dumating yung ating pilot, si Aner. Pina-check ko muna sa kanya kung ano kasi sabi ko nga magpa-check up na ako. Pero nung sinabi niya na bulutong tubig na, sabi ko hindi ko na kailangan magpa-check up kasi pag bulutong tubig, wala na tayong ibang pwedeng gawin kundi hayaan siyang lumabas. So wala na tayong dapat na ipanggamot o gamutin, kundi hayaan lang siya na kusang lumabas kasi init daw yan, no, ng katawan ng tao na kailangang lumabas, na gusto niya lang ilabas sa katawan ng tao. Kaya instead na magpa-doktor tayo, dumiretso na tayo ng Calapan kaninang umaga. Pero kung nakita nyo, sa sasakyan, tulog lang talaga ako. Talagang halos nakahiga lang tayo, ano. And then pagdating ko rito sa office, actually, pagdating ko dito sa office mga ka-Onyx, no, ang dami natin pinipirmahan. Eto, ang dami pa niyan. Hindi ko pa napipirmahan yan mga ka-Onyx, no. Yan, yan. Eto pa, eto. Pero ito, natapos ko na siyang pirmahan, itong mga to. Siguro mga isang araw na pirmahin ito, no? Kasi marami siya talaga, eh, no? At hindi lang siya, halos kada isang papel ay kailangan natin pirmahan. Nung nagpipirma ako kanina dito, dumalaw ang mahal na reyna pero hindi siya pumasok. At dahil nga baka mahawa siya, bawal sa buntis ang magkaroon ng bulutong tubig. So dito lang siya sa may bintana. <laughs> Diyan lang.
<laughs> So binubuksan ko lang yan, tapos nag-uusap kami sa telepono. Nakita niya ako, usap kami sa telepono. So ang sabi niya nga sa akin, nagpa-check up daw ako, sabi niya. Sabi ko hindi na kailangan magpa-check up kasi nga, ganyan. Pero napilit niya ako mga ka-Onyx, no? Sabi niya, baka daw mas kailangan, baka may vaccine na mas ma-prevent pa yung paglabas o mas mapadali, mas mabilis ang paggaling. Yun ang sabi niya sa akin. So napilit niya ako mga ka-Onyx. Kaya nagpunta tayo sa hospital sa MMG. Siguro nag-spend tayo ng mga isang oras din doon. So nung nakita ng mga nurse, sinabi bulutong tubig. Nakita ng doktora, chinek up, yun nga, bulutong tubig. Sabi ko, hindi naman na po siguro kailangan magpa-laboratory test o wala na ibang kailangan gawin kasi ano lang naman na ito, bulutong tubig, kundi ang kailangan lang ay hayaan na siyang lumabas lang, ganon. Pero sabi ng doktora, okay sir, pero para sir hindi mawala yung, para sir hindi magkaroon ng komplikasyon yung bulutong tubig ninyo, pwede nyo inuman ng antibacterial. Yes, antibacterial ba yun? No? Kalimutan ko na yung gamot eh. Ito yung gamot mga ka-Onyx, oh. Yan. Antibacterial yata yun, ano? Ang tawag niya. Hindi ko nakita yung reseta eh. Ito yung reseta niya, oh. Yan. Grabe yung mukha ko, no? Katitingin ko lang rin sa salamin mga ka-Onyx, para talaga akong parang gumburumbo. Alam nyo ba yung gumburumbo? <laughs> Sobra nakakatakot. So yun, nagpareseta na rin ako. Siguro 2,000 mahigit din binayaran ko sa antibacterial. Mahal din pala, no? Para hindi lang magkakomplikasyon kung sakaling lumabas na yung aking bulutong. Pero actually kanina nung nagpa-check up ako, hindi pa masyadong lumalabas siya, no? Konti pa lang, kaya hindi pa ganun kahapdi. Pero ngayon ko nararamdaman, parang ngayon siya pumuputok. Ngayon siya lumalabas, kaya parang ngayon medyo mahapdi. Kaninang umaga, tsaka ngayong hapon, hindi ko siya nararamdaman na mahapdi at makati. Pero ngayon, parang lumalabas na talaga siya. Kaya mahapdi, makati, mahapdi, ang likod, tiyan, braso, ang ulo. Actually, sa ulo mga ka-Onyx, ang dami rin eh. Ayan, no. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo, no. Ang dami din niya. Yan mga ka-Onyx, ano. So, sana gumaling na tayo sa... <laughs> Actually, yung ating trangkaso hindi pa masyadong magaling, ano. Pero at least kaya na nating bumangon, kumain ng kanin. Noong nakaraang araw, hindi tayo makakain ng kanin, eh, puro prutas lang, no. Then, kaninang kagabi, nakapaglugaw na tayo. Kaninang umaga nakapaglugaw din. Ngayon tanghali, medyo nakakain na ng kanin. Tsaka ngayong gabi, katatapos lang natin mag-dinner.
So ayun mga ka-Onyx, no. So namimiss natin ang mahal na Reyna at syempre namimiss niya rin tayo kasi hindi natin siya makapiling ngayon. Sayang naman, no. Shout out nga pala kay Sir Danny Hison, no, sa mga <laughs> pasalubong niya sa ating mahal na Reyna. Sir Danny Hison, maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo. So si Sir Danny po, no, matagal na rin niyang nanonood ng ating mga vlogs kahit nung simula't simula pa na nagba-vlog tayo. So Sir Danny, maraming salamat at shout out sa iyo. Yun nga, hindi na natin ibigay ng personal kay sa mahal na Reyna yung mga pasalubong natin sa kanya. Tsaka yung siniguelas, no, na matagal niya nang binibilin sa atin noon pa man. Ay, nakakita tayo, no, kahapon, nagpabili tayo. Meron ng siniguelas, kaya tuwang-tuwa siya nung nalaman niya kanina, pero hindi natin naibigyan ng personal sa kanya yung siniguelas. So, sayang lang, hindi natin siya nakapiling ngayong weekend. Friday ngayon, mga ka-Onyx, no? So, okay na rin. At dito ako mag-overnight, mga ka-Onyx. Kasi hindi pwede doon sa <laughs> bahay natin, ano, sa ating kaharian. Kasi nga, baka mahawa ang ating mahal na reyna, bawal mahawa ang buntis, no? Malaking perwisyo sa magiging anak. Kaya dito tayo mag-stay. Dinalhan niya tayo ng bedsheet. Ayan, no, magulo pa nga eh. Yan, bedsheet, unan, kumot. So, nagdala rito para may magamit tayo. Pero plan ko rin mga ka-Onyx, no, matapos ko lang mapirmahan itong ating mga pipirmahin na to. Kasi okay lang naman na dito na tayo nagstay kasi para matapos natin yung ating mga pipirmahan. Ayun, oh, isang tambak pa yan mga ka-Onyx. Kita nyo ba? Yan. Tapos ito, tapos na yan, ano, gaya ng sabi ko kanina. Okay lang naman na dito tayo mag-overnight para unti-unti mapirmahan natin siya, matapos natin siya. Okay, hanggang sa muli mga ka-Onyx, ano. At maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at salamat sa inyong pagsubaybay. <laughs> Kaya nang sabi ko. <laughs> Muli, see you next time. At good vibes at magandang araw sa inyo. Pimples?
<laughs>
Pimples?
Imaginin mo na ganyan mukha mo. Yay! Kinot.
Ayan mga ka-Onyx, no, pinagtatawanan tayo ng mahal na reyna sa itsura natin. <laughs> Kasi parang nga naman tayong binugbog ni Manny Pacquiao, no? Tignan yung mukha natin. Kasi basag-basag yung mukha talaga natin. Ito, tignan nyo, oh. Pati yung kilay ko, alam nyo yung kilay ko, parang duguan na rin eh. Kasi tinubuan na rin ng bulutong tubig. <laughs> Akala mo talaga sinapak tayo ni Manny Pacquiao. Ayan, oh. Kaya yung mga mata ko mga ka-Onyx, no, medyo malabo na rin kasi hindi ko alam dahil marami na rin siguro mga lumalabas na mga bulutong sa mga parte ng mata natin kaya parang medyo malabo na rin yung paningin natin. No, ayan yung mahal na Reyna, kausap natin ngayon habang nagba-vlog tayo. <laughs> Pinagtatawanan kasi ako eh, kaya parang sa bagay, katawa-tawa nga naman. Ako nga medyo natatawa at natatakot sa itsura ko eh kasi tignan nyo nga naman parang grabe, first time ko parang sinapak ni Manny Pacquiao eh. Basag yung dito ko, ayan oh. Sa dulo ng aking kilay merong bulutong tubig kaya parang pikit siya eh. Kala mo talaga sinapak eh. Tapos basag-basag yung mukha. Makati mga ka-Onyx, makati siya. Pati yung mga ano lumalabas. Siguro dala siya nung ininom natin na antiviral pala yun, ano? Hindi antibacterial. <laughs> Antiviral yung ininom natin. Siguro kaya umepekto agad siya, kaya parang lumalabas agad siya, nag-react agad, inilalabas na kaagad. Kaya baka mabilis siyang mawala, pero yun nga lang, medyo makati talaga. Okay, mag-usap lang kami ng mahal na Reyna.